Narito po ang News TV Quick Response Team sa Project 3 Quezon City kung saan nagkaroon kanina ng pagsabog sa isang imbakan at tindahan ng oxygen tanks. Wala namang naitalang nasaktan sa insidente. Naganap po ang insidente pasado alauna ng hapon at makikita niyo po dito sa aking gilid. Ito po, ganito pong kalaki yung sumabog na CO2 fire extinguisher na sinasabi nga nakalagay po dito sa may posting ito. At medyo siguro, sabi nga ho nila, medyo matagal na ho itong nakabilad dito sa araw. At tinatanong ko nga rin ho kung ito expired na. At yun ho yung sumabog, sa lakas ho ng pagsabog, nabasag ho itong mga salamin dito sa may bahaging ito nitong compound. At pati ho itong nakaparadang kotse, kung makikita nyo, eh, parang punong-puno ho ng alikabok at talagang damage ho siya, no? Na-damage talaga itong sasakyan na ito. Makikita ho natin dito sa may gilid, eh. Nayupi ho itong may gilid ng kotse, maging hanggang doon sa may driver's seat. Pati ho yung doon sa may likod ho doon, eh, meron daw hong kulungan ng aso. Mukhang yung aso na nakakulong ay namatay dahil nga ho dyan sa nangyaring pagsabog. Yung isang fire extinguisher po na nainitan, ang hinihinala nga pong sumabog dito. At alamin ho natin ngayon kung ano ho yung naging dahilan niyan dahil yung pagsabog dito sa imbakan at tindahan ng mga medical at industrial gas tanks sa may Project 3 Quezon City. Sa kuha po ng CCTV ay makikita ang makapal na usok matapos ang naturang pagsabog. Posible raw na nabilad ng matagal sa araw ang naturang fire extinguisher kaya't sumabog. Sa lakas ng pagsabog, nawasak po ang isang sasakyan na pinakita namin kanina. Nagkalat pa rin po dito ang basag na salamin habang patuloy po ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad. Sa puntong ito, makakausap po natin si Ginoong Carlos Reyes, ang part owner po nitong New Acer Corporation. At sila po yung may-ari nitong sumabog na fire extinguisher. Sir, sa tingin ho ninyo, bakit ho sumabog itong fire extinguisher na ito?
Sa pagkakaalam namin na ako naka-witness talaga dito, eh mainit ang panahon kanina at naka-expose sa araw na hindi namin mawari na anong cause bakit siya sumabog. Sa tagal namin negosyo namin dito, eh, ngayon lang nangyari yan.
Okay, pero ito hong fire extinguisher na sumabog, matagal na ho ba yan nakabilad dyan? Talaga hong dyan siya nakalagay?
Mga 1 year na siya dyan eh.
Okay.
At saka yung fire extinguisher na yan, ang laman niyan is CO2.
Oo, CO2. So, kung ganun ho, kung CO2 ho ang lagay na, laman noon, ibig sabihin ho nun?
Oo. Eh, ang theory ko doon, nagkaroon na siya ng expansion ng pressure.
Okay. Dahil sa init ng panahon?
Kaya sa init, nainitan siya. Kaya yun ang cause ng nakikita ko na kaya sumabog.
Wala hong ano, parang mga indikasyon muna na baka sasabog na ito, wala kayo naamoy, sumingaw, ganyan?
Wala naman po. Wala kaming na-determine na ganun. Basta Nandito ako, paglingon kong gano'n, nakita ko na lang.
Gaano na ho ba katagal itong negosyo niyo na ito?
Nandito na po kami noon since 1980 pa eh.
Ah, 1980. At ngayon lang ho nangyari ito?
Oh, ngayon lang namin nangyari to.
Mhm.
Ngayon lang namin na-experience.
Pero dati niyo na hong ginagawa na nagbibilad ho kayo dyan ng mga fire extinguisher. I mean, yun na, naaarawan ho yung mga fire extinguisher at ngayon lang ho nangyari na may sumabog.
Oo. Kasi ang business namin talagang flammable din talaga. Kaya alert kami na every corner ng office o warehouse, may mga kanya-kanyang designated fire extinguisher.
Fire extinguisher, oo, kasi nga yung inyong negosyo, ano po, pwedeng anytime magkaroon ho, pagmulan ho ng mga sunog, pagsabog.
No, flammable. Aha.
Pero ang nangyari ho kanina, yung pamatay sunog, yun ho ang sumabog.
Yun ang sumabog.
Okay.
Baliktad.
So siguro po eh, so wala naman hong nasaktan sa inyo, maliban dito sa nasirang sasakyan at yung may alaga yata kayong aso, namatay ho.
Sirang sasakyan lang. Namatay.
Bakit ho? Saan ho ba siya nakalagay?
Nandiyan lang sa katabi lang siya eh.
Ah, napuruhan.
Naparuan.
Ah, okay. So yung mga trabahador ho ninyo dito, wala ho bang...
Wala naman sila dito, nasa delivery sila eh.
Mhm. Pero kanina ho, may mga tao din ba dito?
Wala na nung nangyari yun, wala na.
Nangyari. Oo, mabuti na lamang po at wala ano ho.
Oh, salamat.
Kung sakasakali, eh, baka ho may mga nasaktan pa. Maraming salamat po.
Salamat din po.
Okay, si Ginoong Carlos Reyes po ang part owner ng New Acer Corporation. Ngayon naman, makakausap po natin si Superintendent Jesus Fernandez, Fire Marshal po ng Bureau of Fire Protection sa Quezon City. Sir, kumusta ho ang inyong investigasyon?
Yun nga, pumunta yung mga investigador natin kanina at nakita nga yung tank ng CO2 na sumabog. Ang teorya nga namin dito, na-expose siya sa extreme heat kanina at alam natin ang CO2 ay gas.
Hit?
So may expansion of gases, may posibilidad na sasabog na talaga yung tank.
Pero yung sinasabi ho ng may-ari, eh, parang matagal na ho sila naninegosyo, ngayon lang ho nangyari. At talaga may mga naka-standby sila ditong mga fire extinguisher dahil nga yung nature ng kanilang business ay talagang prone sa pwede magkaroon ng pagsabog, sunog, ganyan. Sa tingin ho ninyo, kung talagang dati na ho may mga nakalagay dyan, eh bakit ngayon lang ho nagkaroon ng pagsabog?
Opo, first time din namin sa Quezon City Fire District na maka-encounter ng ganito. Kaya nga titignan natin kung para sa yung mga placement ng fire extinguisher nila ay hindi rin masubject sa extreme heat na ganito.
Oo, kasi halimbawa, eh, pagkatapos ho nito insidenteng ito, ano ho yung dapat nating ipaalala sa may mga ganitong klaseng negosyo, yung mga meron ng mga fire extinguisher sa bahay nila para hindi ho mangyari sa kanila yung ganitong klase ng insidente.
May mga provision po tayo sa fire code, sa batas natin na meron tayong annual maintenance ng ating mga fire extinguisher. So isa-subject po natin sa servicing para sa ganun makita yung efficacy o yung effectiveness ng bisa ng fire extinguisher at makita rin natin kung may sira o di kaya luma na yung mga tangke, pwede nang palitan yung mga tangke.
Bisa. Pwede bang ano po, sir? Pwede po bang kung halimbawa eh, defective na or expired na yung fire extinguisher, eh, maging dahilan ho ito ng pagsabog?
Hindi naman sa ganun. Kung alimbawa, ngayon nga lang kasi naka-experience kami ng ganitong may pagsabog. Mostly kasi yung mga extinguisher na re-recommend natin, yung monoammonium phosphate o yung laman nun ay chemical. Ito kasi gas yung laman niya para sa mga industrial gases talaga yung uri ng extinguisher na ito.
Oo.
So, opo, kasi yung laman nun is gas.
Pwede talaga siya sumabog. Oo.
Pagka na-subject to extreme heat, may expansion po kasi. So, may possibility na sasabog.
So iba ho ito doon sa alam nating fire extinguisher na ginagamit na pamatay ng apoy.
Opo. Opo, yun po ay MAP, monoammonium phosphate ang laman.
Hindi ho sumasabog yon.
Ah, hindi po.
O, para lang ho hindi mag-alala yung mga kababayan natin, baka sabihin eh, yung fire extinguisher pala pagmumulan pa ng pagsabog.
Opo.
Oo.
Opo, ito po ay gas ang laman, yung CO2.
CO2.
Pagka compressed gas po, nagiging liquid siya. Kaya pagka na-subject to extreme heat, tapos may expansion siya, ang tendency niyan is mag-expand sa loob.
Pero sa di ba yung business nga ho nila eh, commercial and industrial gas tanks, talagang dapat ganong klase ho ng fire extinguisher ang naka-standby sa kanila?
Opo. Opo, yun pong oxygen natin ay highly flammable yan. So kailangan ang pamatay sunog natin dyan ay CO2 po.
Ah, talagang yun po ang tamang inilalagay nila dito.
Opo ang required na extinguishing agent natin.
So maganda malaman ho natin talaga kung anong dahilan ng pagsabog. Ano po?
Opo.
So for the meantime, wag na muna ho nilang ibilad yung mga fire extinguisher nila.
Opo, siguro i-advise natin na ilagay sa safe area yung hindi na-expose sa extreme weather temperature para sa ganun hindi siya maganito, sumabog.
Baka para hindi na ho maulit.
Opo.
Dahil nangyari na, pwedeng maulit po ito.
Opo, opo.
Okay, maraming salamat po.
Thank you very much.
Si Superintendent Jesus Fernandez po, ang Fire Marshal po ng Bureau of Fire Protection dito po sa Quezon City. Samantala naman, makakausap po natin si Superintendent Richard Fiesta. Siya po ang Station Commander ng QCPD Station 9. Sir, kumusta po yung ginawa ninyo investigasyon?
Opo, magandang hapon po. Una-una po, nakarating sa aming himpilan yung report nga na may pagsabog dito, kaya kaagad-agad kaming responde. Kasama po ang mga Bureau of Fire and yung aming EOD team sa Karingal.
Okay. Well, ano naman ho, kumusta yung pag-iimbestiga niyo? Ito naman ho eh, kumpleto sa mga requirements, papeles, dokumento para magkaroon ho ng kanilang ganitong klaseng negosyo, business.
Opo, at nakipag-cooperate naman po yung may-ari na si Mr. Carlos Reyes na ipakita po yung kanilang business permit and other documents na nagpapatunay na sila po ay licensed na mag-operate nito.
Wala hong napinsala doon sa mga katabi? Wala kung may mga pagyanig man or what?
Ang nakikita po namin kanina ay may mga nabasag katulad po yung counter window nila, tsaka yung ito nga yung sasakyan dito, tsaka yung kanilang aso namatay po.
Pero yung mga katabing Bahay, wala pong mga napinsala.
Wala naman po. Mabuti naman po wala pong napinsala po ng mga kapitbahay dito.
So sa tingin ho ninyo, eh, wala naman ho magiging pananagutan yung may-ari.
Tingnan po natin sa investigation yan at tuloy-tuloy naman po hanggat malaman natin kung ano pong mga maaaring pananagutan nila.
Oo, lalo na kung siguro yung iba magtatanong dyan, yung zoning, ano po?
Opo, opo.
Aalamin ho.
Alamin po natin lahat yan.
Okay, maraming salamat po. Si Superintendent Richard Fiesta, siya po ang Station Commander ng QCPD Station 9.